Okay guys, so ito na yung finished product natin ng shomai cart. So ipapakita ko lang sa inyo kung anong itsura niya, ng kabuuan. So hindi lang tayo masyadong makapokus kasi nga nasa loob tayo, masikip. So ito yung harap niya, ayun yung kasamang bubong.
Saan na kayo?
Dito na, dito na.
<laughs>
TESDA. So wala pa rin tayong available na free training sa PTS. So buti na lang may mga project tayong pumapasok. So ito ay shomai cart. Ginagawa na natin yung pang-ilalim. So molly ang ginamit natin. Ito, magmo-modify tayo ng lagayan ng bushing. <laughs> So ito, ginawa ko lang ito. Mahirap kasi maghanap ng pyesa. So ito yung magkokonekta dito sa molly natin. Tapos dito natin siya i-welding. So ganyan yung setup niya. Lalagyan pa ng isang angle bar dito sa loob.
So yun yung sasalo. Ganyan. So share ko lang yung nagawa natin, no, na modified na lagayan ng bushing para makabit natin yung molye. So update ko kayo pag natapos yung project natin. Guys, so ito na yung setup natin ng pangilalim ng shomai cart natin. So since hindi naman magkakarga ng sobrang bigat yung shomai natin, so isang spring na lang yung ginawa nating support doon. Pero pwede naman natin doblehin yan kasi meron pa namang natira. Pero sa tingin ko ay makunat na ito. So ito yung likod ng ating molye. Then ganito yung ginawa natin dito sa may center ng kanyang molye. Nag-create tayo ng plate na may kapal na 8 mm. So ginawa natin siyang sapin para itong axle niya na nanggaling doon, i-welding natin dito. So yun yung maglalaro para sa kanya side wheel. No? Tapos ito naman ang una. So sa mga kagaya natin mga baguhan, no, na pagbuo ng under chassis ng kulong-kulong o kahit anumang sidecar yan. So ang lagi nagiging tanong natin, ano ang clearance nito sa side wheels? Ito yung una kong naitanong, anong clearance niyan? Gaano kalaki? Tsaka dun sa kabila. Diyan, papunta naman siya ng motor. So yun yung hinahanap natin pagka tayo ay mag-build or mag-uumpisa pa lang mag-build. So pagdating dun sa mga na-research natin, at least 5 inches yung magiging gap dito sa kaha natin doon sa side wheels. No? So yun yung nakita natin. So wala masyadong malinaw na explanation pagdating doon. Dami kong pinanood, so walang masyadong nasabi. Pagdating din dito, ang pinaka-clearance nito, actually walang sukat eh. Basta maipadyak mo yung kickstart niya, so doon mag-uumpisa yung clearance nung kaha at saka sa motor. So ganun lang kasimple. So pagdating naman sa pag-align, so maraming diskarte yung ginagawa nila. So since naman itong body natin or yung kaha natin ay pantay, so sa tingin ko mas madali siyang i-align kahit walang masyadong maraming option, no? So memetrohin lang natin yan para magkaroon siya ng perfect alignment. So kung kinakailangan medyo papasok ng konti sa loob, so madali yung bawasan natin. Tapos kung kailangan medyo patikwas pangat, so madali rin yun dahil nga pantay yung kaha natin. So yun na lang yung gagawin natin dito. Kakabit na lang yung pinaka side wheel niya. Malapit na matapos yung ating shomai cart. Okay? So abangan natin.